Welcome to Bayugao Falls!
Araw nga ngayon ng Sabado, walang pasok sa opisina at sakto may nagyayang mag-swimming, kaya swimming tayo for today's video. Uy, ala, feeling security guard ka hanggang mga opisina. <laughs> Super duper na nga pala ang kahatan ko kaya kailangan kong magpalamig para wala nang dumikit na chicks. Uy, ala. <laughs> Challenging nga rin pala ang pagpunta dito kasi maraming kalsadang paangat, pero basic lang yan sa aking Rusi TC 150. Sa Bayugao Falls nga pala ang napili naming puntahan kasi maganda talaga dito, parang ako. Ay, ano? <laughs> Sa daan pa lang ay ma-amaze na kayo kasi ang ganda talaga ng view. Naalala ko pa dati nung ako'y bata pa ay hindi pa ako matanda. Naalala ko pa nung pumupunta kami dito dati ay nilalakad lang namin to. Bihira lang ang pumapasok na sasakyan dito dati, yung mga malalaki lang ang gulong, yung mga 6 by, yung pang-logging ba. Very rough nga naman talaga dati ang kalsada dito, gaya ng mukha ng inyong karubang kismosa na ang daming taramidong sa mukha nila. <laughs> Sa mga nagbabalak po na pumunta dito ay may entrance fee na po na 40 pesos. Sa last part nga nito, mga beshiwak ko, ay meron pang kalsadang hindi sementado, pero okay lang yan, basta ang importante yung mahalaga, nag-enjoy ka. Ay. <laughs>
Hi. Welcome to Hello.
Sa part na to, mga beshiwak ko, ay pinababa ko muna yung ilan sa aming mga kasama. Bukod sa naruburob na nga siya ay paangat pa. Wait lang, anya ti Tagalog na ti naruburob? Hindi kamo. <laughs> Basta kas gilatan. At sinakay rin namin sila ulit sa part na patag. Makalipas nga ng ilang segundo, oras, minuto at taon ay nagbayagan manong. <laughs> Nakarating na nga rin kami sa wakas dito sa kanyang bungad. Ay nagpintas. Pero bago mo makita yung ganda ng Bayugao Falls ay meron pang hagdan pababa. Sa mga nakapunta na po dito, pa-comment nga po sa baba kung ilang step to kasi pag ako yung pumupunta dito, hindi ko na binibilang. Agal-aldak ngamin no kwan. <laughs> Tignan niyo naman ang ganda ng Bayugao Falls, mga beshiwak ko. Sulit dito ang effort nyo. Wala pa naman akong napabalitaan na nalunod at namatay dito, pero kung ginawa ay uy, dun sa amok ay. <laughs> Sorry, joke lang, awan. <laughs> Huwag muna kayong mag-scroll, mga beshiwak ko. Tara at punta tayo sa pangalawang palapag. Ito nga yung makikita mo pag nasa taas ka na. Ipaikot natin yung camera. Uy, my gosh, my heaven na babs, may mga lovebird. <laughs> Mas malalim nga pala dito sa taas, mga beshiwak ko, kumpara sa baba. Kaya mas marami dito ang nagpupunta, lalo na sa mga lovebirds, mga beshiwak ko, kasi hindi mo na sila makikita pag nasa baba ka. Baka agmilmilagro da ay. <laughs> Uy, joke lang ah, bawal dayta. <laughs> Kaya ano pang hinihintay nyo, mga beshiwak ko? Tara na dito sa Bayugao Falls. Pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow. Pa-like na rin po tong video na to kasi sa like nyo napakalaking tulong yan sa mga ginagawa kong video. At pa-share na rin po para dumami ang makapanood nito at dumami yung pumunta dito na turista para sa susunod na pagpunta niyo dito. Malay nyo, yung kalsada sementado na, o, di ba? <laughs> So hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Agyaman ti adu, apayaw ipasintayaw. See you next video, babush!